Ano yung symbol?
Oo nga eh. Sige, Louie, pause na pawis. Pagod. <laughs> Tapos doon may nagmimina, oh. Ayun, oh.
Naulan.
Sabi yung truck, oh. Tapos doon na bundok. Ayun, oh. Tapos naulan daw. Doon, ayun.
Infanta Quezon.
Ayun na sa taas. Wow.
Yung microwave na.
Ayun yung tower namin. Kita mo ba? Ayun, oh. Nakikita ko dito. Ayun, ayun siya. Ayun siya. Ayun siya, tinuan sa baba.
Ako si Baraba.
Tinuan, kaway!
Ang sakit. Hinihingal na ako. Ang dirty ko na talaga.
Dapat ba sinama si Kuya, pa-picture tayo dito. Hey, Louie! Ayun si Kuya Louie. Gusto magpapako. <laughs> Ayun, saya. Abangan sa multiply ang video na to. Video sa taas.